On how to engage each other. So ayun, sa mga hindi pa pala nakapag-follow sa akin, follow nyo naman ako. Sige na. Ginawa ko na lahat eh, tumambling na ako. Unti lang pa rin ang views. <laughs> Sabagay, hindi naman ako famous. So ayun, dadating din tayo dyan. Charot! <laughs> Kaya na nga guys, yung sinasabi ko, dito nga pala ako ngayon sa Galaan. I-search ko dun sa Google. So ngayon, dinala ako sa ano, liblib na lugar. <laughs> Hindi ako familiar sa lugar. So ngayon, nag-search ako ng alternative way, alternative na tatambayan. So ngayon, dito ulit ako dinala sa pagoda. Yung nakita nyo nung nakaraan akong mga video, yun yun. So ayun, thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. Ako nga pala si Lakwatserong Tukmol na nag-iwan ng kasabihang walang matigas na kape sa mainit na tinapay. Ay, baliktad. <laughs> Walang mainit na kape sa matigas na tinapay. So, ayun, see you. Mwah. God bless.